Tapos na yung mall. Bagong pasyalan dito sa Hamad Mubarak. Ayun doon, no, papunta ng City Center, ah, Boulevard. Malapit na ang aming mall matapos. Yan siya, oh. Punta doon sa Jamia. Yan na naman, kain na naman, kainan. Yan, oh. Guwapa. Mayroon na naman ditong mani, oh. Ayan. Ang daming pagkain dito.
Ilang piraso?
Ayan.
Pabili. Pabili ano na piraso, pito.
Turon at saka banana cue.
Bali one K D yung bilhin ko.
Ayan.
Oh.
Daming makakain din eh. Ay, nako. Kainan na. Ayan.
Dapat kanina pala yun inano mo, te.
Kasi wala na akong pag buksan natin yon laman, oh. Ilang laman na yun? Ano ini? Ano ba ito, Day?
Patis.
Kubos. Kubos. Parang kubos siya. Ayan.